Ba't kayo, ba't kayo nang, nag, nanggugulat?
Oo.
Mabuti na lang ako. Yung ah,
Ah, ah, ah, ah, teka, bawal to, bawal. Akin na. <laughs> Akin na, bawal to. Bawal mamalo.
ba, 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 mabuti na lang.
Ay, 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 bawal, bawal.
Aray ko. Aray. Allah.
Bawal mamalo.
<laughs> May pangmerienda na.
May pangmerienda.
Pangmerienda.
May pambiling pagkain.
Pagkain.
Taga saan ka ba, Nay?
Taga rito ako, dyan lang sa likod ng simbahan ng San Pedro.
Pwede tumabi, Nay?
Ha?
Pwede tumabi sa'yo? May, may pagkwentuhan?
Oo, bakit? Oo.
Ilang taon ka na po, Nay?
setenta mahigit na. Ten, or setenta y cuatro.
seventy-four?
Oo. nineteen forty-nine eh.
Anong nangyari sa'yo? Ba't nandito ka, Nay?
Eh, wala namang natulong sa akin.
Ano pangalan ni Nanay?
Teresita Julian.
Tarahita?
Teresita, Tere, Tere.
Teresita?
Julian.
Hul- apelyido mo yung Julian?
Oo, Julian. Eh, pag
May asawa ka, Nay?
sinasabi, wala, patay na yung asawa ko.
Ano namatay na asawa mo?
Eh, iniwanan naman ako niyan eh. Buntis pa ako, iniwan na ako.
Bakit ka iniwan?
Babaero? Ang daming, ang daming asawa.
Ah, babae. Ah, patay tayo dyan.
Taga-Ternate.
At Ternate, bakit marami siya asawa?
Eh, nagulat na lang ako. Eh, di iniwanan ako. Doon ako sa Olongapo na kami nagkakilala yan.
Ah, galing ka na Olongapo?
Oo, may kapatid ako doon eh.
Hmm.
May pamangkin ako doon. Yung mang maestro. May school yun eh.
Doon ka nagdalaga, Nay, sa ano?
Hindi, dito.
Dito ka nagdalaga.
Oo. Pero inanohan ako ng nanay ko doon sa Olongapo.
Anong taon ka na stay sa Olongapo, Nay?
Kasi yung anak ko, forty na eh.
Hmm.
Sing, ah, forty o fifty.
Ay, ilang taon ka nung nasa Olongapo ka? Palagay mo lang.
Siguro yun, mga, palagay mo ng forty.
Ah.
thirty-five ko.
Ngayon, seventy.
thirty. Oh.
seventy-four.
Oh.
Kanina ka pa dito, Nay?
Oh, alas dos.
Araw-araw ka dito?
Pag, pag Sabado at Linggo, wala ako rito. Nasa simbahan ako.
Ah, nasa simbahan.
Hmm.
Pag uh, Monday to Friday, dito ka lang.
Nandito ako. Alauna, alas dose, hanggang Alas singko.
At wala kang tsinelas na eh.
Meron na yan, nandyan.
Ah, meron.
Ay, ha?
Nag-lunch ka na. Kumain.
Hindi pa nga.
Bakit di ka pa nag-lunch?
Eh, busog ako kanina.
Hmm.
May nagbigay sa akin ng card, alas diyes. Diyos ko, paano ka kakakain nun? Alas onse, alas dose? Busog na busog ka pa? Di, o ngayon, baka hindi na ako kumain mamaya. May saging na.
May saging. Mabitamina yan na eh, nilagang saging.
Hmm.
Yan ang baon ko lagi. Pagdaan nandun ako, sabi ko walang kausap si nanay, malungkot si nanay. May pagkwentuhan lang muna ako.
Ay, minsan nga dito, nagsasabi sa'yo, pagka ganyan, ano. Ay, sabi ko, kundi kaya dito.
Tutulog ka dyan?
Minsan, di isa nakahiga ako rito, tutulog ako. Ba nagugulat ako? Meron na ninipa sa akin.
Sinisipa ka, bakit?
<laughs> May nahihiga rin dito.
Ah, inaagaw yung teritoryo.
Sabi ko, di, palibasa ako may tungtong.
Mm.
Ang ginawa ko, uh, pinalo ko.
Mm.
Yung, yung,
Nay, ilan ang anak mo po, Nay? Isa lang. Nasaan?
ano, ay, nagsa-sidecar siya.
Ah, nagsa-sidecar.
Babae. Ba,
Pero hindi ka na nag-asawa ulit? Bakit?
perwisyo na nga eh. <laughs>
Perwisyo? Ba't mo nasabing perwisyo ang asawa?
Ay, ba, pa, paano nga kita mo iniwanan ako? Kung ako mag-asawa, iiwanan na naman ako. Oh.
Maghanap ka yung totoong mamahalin ka, yung hindi ka iwanan.
Eh, yung anak ko nga eh.
Oo.
Nag, nag, ano ng asawa, namatay naman yung asawa niya.
No.
Bago mag... Sabi ko, tumigil ka na, tama na yung anak mo, nag-iisa. Ay, ilan man yung anak mo? Limang anak.
No.
Ang apo. Apo ko sa tuhod.
Ang dami. Ah, may apo ka na rin sa tuhod.
Oo.
Eh, bak, yun pala, maram, may anak ka, tapos may mga apo na. Hindi ba dapat sa bahay ka na lang, Nay?
Hindi ka naman makatulog ng tanghali. Ang iingay.
Mm.
Maiingay.
Maiingay.
Oo. Kaya minsan dito, minsan dito, sabihin ko sa'yo, nakakatulog ko ng gabi rito. Ito, ano, may kung, ano.
Dito ka lang natutulog paggabi?
Minsan gabi, nakakatulog ako rito.
Tapos uuwi ka sa inyo.
Alas singko.
Buti hindi ka napapahamak dito, Nay.
Hindi naman. May gwardiya riyan?
Ah, may gwardiya.
Gwardiya na.
Binabantayan kayo.
Sa Bautista. Meron nga rito, lumapit. Di, pinapakiramdaman, inaano siya ng gwardiya. Bago may mga mobile, nagdadaan dito.
Oo.
Mobile. May lalaking mambabastos. Nilapitan. Kunyari, tinago yung, yung mobile.
Mm-mm.
Lapitan natin. Pagkalapit, pinuntahan yung gwardiya. Guard, muna ano, may natutulog na babae. Eh, may lumalapit na lang. Eh, hindi, hindi naman namin inaanuhan yan doon. Tinitignan namin, pero hindi siya inaanuhan.
Mm-mm.
Pero nung makunan nga, Nag ayun, ayun yung gwardiyan yun. Oh, ayun.
Hmm. Ang mga kaibigan mo na yung mga gwardiya.
Yung Oo, kaibigan ko na yan.
Oo.
Kaya nagkapakanan ako rito.
Ano anak mo na eh? Ay, lalaki anak mo ano?
Babae.
Ah, babae? Nagpapadyak? Oo, babae nagpapadyak?
Oo.
Hindi mahirap yon.
Hindi naman. Pagkakon eh. Halinin nila siya.
Sige po. Diyan ka lang, Nay. Saglit lang. May tinatawag ako eh. <laughs>
Baka isa, ipasok ako ng pagkakartista, hindi ako pwede ka mag-artista. Ayoko na.
Bakit? Ayaw mo maging artista?
Ayoko.
Bakit?
Ayoko eh.
Bakit nga?
Eh, meron akong kamag-anak na si Bentot.
Ay, kamag-anak mo si Bentot?
Oo. Pineda.
Kaya, kaya pala kamukha mo.
Ay, patay ka.
Ha?
<laughs>
<laughs> Oo, naalala ko kamukha mo si Bentot.
Kasi si Bentot.
Oo. Si Bentot o si Bentong?
Bitoy, ayaw mo ng Bentot, Bitoy.
Bitoy.
Oo. Pineda yun eh.
Oo.
Kakwa ng tiyuhin ko.
Oo. Kamag-anak mo talaga yon?
Oo.
Kaya pala kamukha mo. E di magaling ka rin umarte. <laughs> Ganyan na ganyan din yung...
Ay!
Ay!
<laughs>
<laughs> Ganyan na ganyan umakting.
Ala, alam ko na.
Ala, madidiscover.
Baka, ba, baka ipasok niyo ako. Ayoko pumasok ng artista, ha?
Oo.
Huwag magwawala ako.
Ah.
Oo.
<laughs>
<laughs> Tama.
Tuwan-tuwa sila sa'yo. Kailangan nila si Bentong ka talaga.
<laughs> Aray, ano ka?
<laughs> Kamukha mo eh.
Ano ka?
Hindi nga.
Ano ka?
Oy, tingnan mo. Ah!
Sinuswerte?
Hindi nga.
Hindi, di ka, di ka nagkakamali.
Hindi ka nagkamali. Iwa.
Aray ko. Naku, bakit? Bakit naman? Ayaw mo ko pag,
Hindi ako nagkamali ng lilapitan. Kaya sabi ko,
pag, pag, pag ako nagkwento sa mga,
yung itsura ng mukha nyo na yung pagkabilog, parehas na parehas kayo.
pag, pag, na,
Tapos yung mga pagganyan ngayon, pag tumawa, <laughs> tingnan mo. <laughs> O, diba? Oh, pasok ka namin artista na eh.
na, Taling, Ate Taling.
Oh.
Eto, minamartir ako rito.
<laughs>
Pati si, si Chong.
Oh. <laughs>
<laughs>
Si nanay talaga. <laughs>
Nakakuha kayo ng puro katarantaduhan din.
Oo.
<laughs> Baka bukas makalawa, lapit kayo na lapit sa akin. Ay, si nanay na naman, ando nakaupo na naman.
Eh, gagawin ka nilang artista pag nakita ka nila. Oh. <laughs> Basta ano? <laughs> Tingnan mo, kamukhang kamukhang. Hindi nga, hindi ako makapaniwala. Yung boses pag tumatawa, parehas na parehas kayo. Pati yung build ng katawan. Kaya pwedeng pwede ka maging artista na eh. Oo, malaki ang kikitain natin.
Meron pa akong tiyahin.
Sino pa?
Si Kwan.
Ano, tiyahin ko.
Sino?
Artista din yun.
Sino?
Pinsan ng papa ko.
Nor Honor?
Ay, nalimutan ko tuloy.
Ano pangalan?
Sabi niya, nalimutan ko tuloy.
Oo. Pero si Bentong hindi may pagkakaila, kamag-anak mo pala.
Oo.
Oo. Paano, paano mo siya naging ano, pinsan? Paano mo siya naging pinsan?
Chuy, si Bentot, Pinsikan.
Oo. Oo.
Kasi ko ng tiyahin ko, bayaw.
Ano siya? Bayaw siya ng tiyahin mo.
Oo.
Ah.
Ang pani Bentot at saka siya, asawa ng tiyahin ko.
Ah.
Kaya minsan nagpupunta, may nagpupunta, nagpupunta sa amin eh.
Oo.
Nagkakagulo sa amin.
Oo.
O bakit? Anong, anong problema? Lumayas-layas kayo rito. Lumayas. Ano, kami dyan sa inyo, nandiyan si Bentot, magpapapirma kami.
Oo.
O sige, pumasok kayo. Isa-isa lang, hindi pwedeng lahat kayo.
Oo.
Bubugbugin ko <laughs> kayo.
Oo.
Sabi na,
Dapat, dapat ikaw na lang pipirma.
<laughs>
<laughs> Ha? Pwede ba yon? Ikaw na pimirma? Eh, kamukha mo rin naman siya eh.
ano ka? <laughs>
<laughs> Ah, di ba? Pwede yun. Pero, ha?
Magwawala na ako rito! <laughs> Magwawala na ako rito! Sige ka!
Bakit? Huwag kang magwala.
Magwawala na ako rito!
<laughs>
<laughs>
Huwag kang magwawala. Okay lang yan. Magiging artista tayo. Huwag mo kakalimutan, ha? Pag naging artista ka na. No? Ha? Huwag mo kakalimutan, ha?
Naiinggit kayo sa amin, ano?
Oo.
<laughs>
<laughs> Ang bilis naman, no? Oh, nadaan lang yung nainggit na agad. No? Ah, sige, Nay. Ha? Pagbalik ko, dapat nandito ka.
Ay, basta Sabado at Linggo ako wala rito.
Oh, Sabado hindi ako babalik. Pero Monday to Friday, andito ka.
Oh, Lunes ngayon, ano?
Mag, ah, oh.
Hanggang sa Lunes, Martes, Miyerkules, Huwebes, Biyernes.
Oo, five days.
Hmm.
Sige, magkano yung binigay ko sa'yo? Dagdagan natin, Nay. Para ano? Hindi, titig, titingin pa yan. Tin, oh. <laughs> Tini, tinitig, tinitig na.
Ano, ano pa may sumisenyas dyan?
<laughs>
Ha? Bakit may sumisenyas na nakita ko yung galaw ng kamay, ha?
Oo, oo.
<laughs>
Sabi nila, pwede ka daw maging artista. Oo. No?
Aagawan ko pa si Bentong. Ay!
Hindi, wag mong agawan. Dalawa kayo magsama. Kasi bagay kayo, komedyante rin yun. Di ba? Kita ko pag lumakad, nakakatawa. Di ba? Tapos pag nagkwento, pag tumawa, pag ginugulat mo yun. Di ba? Oo.
Ako ang lalo nang ako gugulatin.
Oh!
Ay!
Ah, ah, ah.
Ay! <laughs>
<laughs>
Buti ganun lang. <coughs> May may nanggulat sa akin.
Oh.
Ginulat ako.
Oh.
Ay, putang ina mo.
Ay, ay, bad yan.
Sabi ko, sabi ko sa kanila.
<laughs>
Ay, bago sabihin sa akin, ay, mga kadag mo, ay, tarantado kayo eh.
Oh.
Ba't kayo, ba't kayo nang, nag, nanggugulat?
Oh.
Mabuti na lang ako. Yung ah.
Ah, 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 teka, bawal to, bawal. Akin na. <laughs> Akin na, bawal to. Bawal mamalo.
Ba, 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 mabuti na lang.
Ay, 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 bawal, bawal.
Ah! <laughs> Alay ko. Ala, ala,
Bawal mamalo.
ala,
Oh, teka lang, teka lang, may tao. Oh.
ala. Ay, alam ko na.
Ay. Ah.
Popormahan niyo ako para ipasok niyo lang pagka super, ano?
Oo. Oo.
Hindi superstar.
Oo.
Super pongit.
Ah. <laughs> Hindi ka naman pangit, Nay. Anong super pangit? Payag ka ba? Sabihin nila sa'yo super pangit ka? Oh, bawal to palo, bawal. Itabi natin.
O yan o, sabi mo.
Hulihin na tayo. Oh, baka ma-violation tayo pag may palo. No?
Ba, na, saan tataka?
Hmm.
Ito sasakyan na to. Para, ako ang pinopormahan, ikot na pabalik-balik.
Oh, nakailang balik. Kasi nga, nakita nila parang kamukha ni Bentot to, ah.
Bago kanina nga may, may banggaan dyan.
May nagbangga na, hindi kami yon.
Hindi nga kayo.
Oh.
Uh, ano, motor, motor, motor at saka yung
Sino kaya yon? Ah, motor. Baka kaya sila nagbangga kasi nakita ka. Kaya tapos nagdadrive, sa'yo nakatingin.
tatanga-tanga kasi yung nagsa-drive.
Patay tayo dyan.
Ah.
Ano yung pangalan ni nanay ulit?
Teresita Santiago Julian.
Oo.
Julian Felipe.
Oh. Ah, anong nabanggit mo? Bakit pati si Felipe?
Paano Julian eh?
Ah, Julian. Saan ang province mo, Nay?
Kaya,
Dito talaga. Dito ka pinanganak.
hmm,
Oo. Sige, Nay.
mga, kaya mga Santiago,
Kainin mo yung ano mo, ha? Kainin mo yung tinapay mo, ha? Ito, bigyan kita pera para may pambili ka, ha? Oh.
oo, bahala ka.
Oh, asan yung pera mo?
Ito na.
Oh, tago mo to. Para hindi, huwag mo ipakita sa mga tao. Pa, tago mo, tago mo.
Huwag ko nagpapakita sa inyo, ha?
Hayaan mo yan mga yan. Oh, ito pa, ito pa, tago mo, tago mo. Ha? Ito pa na, ito pa.
Ano mo?
Ha?
Ano na ubusin?
Hindi.
Ah.
Para sa'yo talaga yan. Oh, ito pa, ito pa. Tago mo. Bilis. Tago mo. Saan bulsa mo? Tago mo. O saan mo ilalagay? Yan. O, ito pa, ito pa, ito pa.
Ano, ano, ano?
Ah, itago mo nga eh. Makuha yan ng iba.
Ay, saan ko pa pala tatago? Ay, paano nila? Oh, yan.
Oh, at puno na.
Huh?
<laughs> Daganan mo, ha?
Oh.
Pagbalik ko, bibigyan kita ulit. Tandaan mo yung ilong na to.
Hindi naman pango.
<laughs>
Ay!
Huwag mo sasabihin pango, nakakainis naman si nanay.
Abay, ba, huwag kang, huwag, huwag kang magsasabihin na magagalit, huwag kang magagalit.
Alam mo na nga eh, sasabihin.
Kasi dahil ako, may kapatid na. Dalawa yun.
Oh.
Sabi mo, kat,
Ay, huwag mo sabihin pango, naiinis ako.
oh, hindi na, eh, hindi, hindi ko na nga sinabi, kaya tinanong ka na lang.
Eh, oy, dinidiinan mo naman.
Yeah!
<laughs> Nainsulto ka na eh.
Eh, hindi talaga may, may kapatid ako, di ba? Dalawa yan.
Eh, pero hindi mo nga sinabing pango, pero diniinan mo.
Ah!
Eh, di lalo naging pango.
Ay, oh, ikaw nagsabi.
<laughs>
<laughs> Ikaw nagsabi. Hala, hala.
Basta, pagbalik ko, ayaw ko maririnig yung sinasabing inuokra yung ilong ko. Oo.
Oo na.
Oo.
Oo na.
Huwag mong dadagan-daganan yung ilong.
Iiyak na lang ako rito. <laughs>
Bakit?
Baka, baka naiyak ka dyan. Kasi baka may magpunta na naman dito.
Oo.
Sabi sabi, mano dito, inanuhan ako.
Naiinis ako pag dinadaganan yung mga ilong.
Oo, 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 oo.
Oo. Oo, huwag mo sasabihin. Ano, ano, anong ayaw kong marinig?
Ikaw, wala!
<laughs> Hindi, para nagkakaintindihan tayo. Ayaw ko kasi yung nasasaktan yung damdamin ko. Kaya ngayon palang pag-usapan, anong ayaw marinig ni Daddy Frankie?
Frankie sabi.
Oo, kaya nga, ano ayaw marinig?
Wala, wala na, yun na.
Hindi, kailangan sabihin mo sa akin.
Po, pogi.
<laughs> Anong pogi? Hindi yun!
Ikaw, ko, gusto mo pang ulitin ko?
Hindi, para magkaliwanagan.
Huwag na, ayaw na, ayaw na, ayaw ko na, ayaw ko na, magwawala, ayaw ko na, magwawala ako rito.
Hindi. Para magkaliwanagan. Ay, wag.
Oo, tama na.
Oo. Oo, sige, alis na ako.
Bye-bye.
Okay, bye-bye. Anong ayaw marinig ni Frankie? Oh, sige na, bye-bye na. <laughs> Wag na wag mong sasabihin yung pango, ha?
Oh,
Oo, oo, oo. Binanggit na naman eh. Ako ba? <laughs> Sige na, bye-bye na.
ano yung,
Binata yun.
natatakot ako dun ah.
Natatakot ka doon? Tatay Jerry, halika. Ay! <coughs> Tatay Jerry, halika.
May nakilos dun eh.
Binata yan. Ay! Ay! Oh. Nakikita ka niya eh. Sabi niya, pogi mo daw.
May nagalaw dyan. Baka, baka, sabi ko, ayaw ko lang ma, masabi ko, baka ma, may, may, ma, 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 mau, mau, mau.
Hindi, hindi yan, mama. <laughs> Nay, binata yan. Oo.
Oo, oo, oo.
Oo. Oo, tingnan mo. Pwede ba yan?
Bentot!
Ah, benta. <laughs> Huwag naman ganun.
Ah! Aray ko! Ayaw! Ayaw na! Baka mamaya maglawa ako dito! Ay, umiiyak! Ah, umiiyak! Ah, umiiyak siya! Ah, umiiyak siya! Aray ko!
Aray! Sakit na nung tiyan ko, Nay. Tama na.
Aray ko!
<laughs> Ang kulit mo, Nay. Pero pwede siya. Tignan mo. Oh. <laughs> Napagod na si nanay. <laughs> ah, ah, hiningal na ako, Nay. Alis na talaga ako. Bye-bye na. Bye-bye. Eh, baka atakihin pa si nanay, ma. <laughs> Ha? Ha? Ay. Oh, Nay, inom ka tubig. Oh, inom ka. Inom ka. Ha?
May mamaw din ito.
Oh, mamaw din. <laughs> Kaya mo siya. So, ayan mga kababayan, mga kabarangay. Si nanay, malayo pa lang, tinitignan namin, napakalungkot, tahimik, palungkot talaga. Pero hindi ko inaakala, masayahin palang kausap. Kaya thank you, Nay, ha. Dahil sa'yo, pinawisan ako, oh. <laughs> Pinawisan ako ng gusto. Kaya babalik ako, Nay, ha. Sana, ingatan mo yung perang binigay namin sa'yo. Sana nakatulong. No? Maraming maraming salamat, Nay. God bless po. Okay, magkikita pa tayo muli. Tatandaan mo tong ilong na to.
Angot.
Oh, oh, wag mo sasabihin. Wag. <laughs> Wag na wag mo sasabihin, magagalit ako. Uy! Uy! Ay! <laughs> Tawa na tawa si nanay. Okay, alis na kami, Nay. Oh, bye-bye. Sige na. Kala nyo, ah. Oh, pinawisan ako.
Oh, bye-bye na, bye-bye.
Babalik ako. Ano yung kaway mo? Ano yung kaway mo? <laughs> Ikaw talaga, Nay.